Shout out mga idol. Okay, today is magluto tayo ng basoy. Basoy po ito mga idol, basoy ng Mindanao. Ayan, dugo lang sayote. Yun lang, sibuyas, luya, siling green, bawang. Yun lang ang pangtimpla, dugo. Yan mga idol, basoy ng Mindanao. <clears throat> Yan mga idol, oh. Tuyo, suka. Wala na yung su tuyo. Suka lang, suka. Ayan, nagpainit na tayo ng mantika mga idol. Ayan, tapos isunod ang bawang na yun, bawang. Sibuyas, luya. Pagsama mo na. Mm. Ayan ang mga idol. Baso yan mga idol ng Mindanao. Yan mga idol. Ayan, kuraw-kurawin natin mga idol. Yan guys, oh guys. Ayan na, brown na yung sibuyas. Yung laman naman. Yan na, lutuin natin, pakuluan lang natin yan mga idol. Masarap yan mga idol, basoy. Lalo na pag preskong dugo, yung bagong katay, naku, ang bango. Ito dito kasi, ano, Manila, tubig eh. Halo ng tubig. Yung mga ano dito, yung dugo. Halong tubig. Ayan mga idol, no. <clears throat> Medyo pakulo na yan mga idol. Ayan na, lagyan natin tubig mga idol. Ating lutuin muna natin yung karne. Ayan, oh. Ayan, na ganyan magluto ng ano, basoy lang yan mga idol. Simple lang, napakadali lang basoy. Sarap. Yung bagong katay talaga, ang sarap, bango. Tapos mga laman loob ang ihalo. Ah! Sarap. Parang dinuguan lang yan din yan eh. Kaso lang dinuguan, ano yung nakatutok ka doon sa ano, laging nakatutok yung kuraw-kuraw. Yan, pabayaan mo na pag nalagay mo na yung dugo sa kawali, bayaan mo na yung dinuguan kasi laging naka ano, kinukuraw lagi yun hanggang sa maluto. Ayan na mga idol, oh. Kumukulo na mga idol. Yan lang ang gawin natin, basoy ng Mindanao mga idol. Yan guys, oh. Ayan guys, ayun oh, sayote. Dugo mo na dugo. Ayan ang dugo guys. Ayan, halong tubig guys. Puro tubig lang yata ang marami niyan sa palengke. Baka isang takip lang ng coke ang dugo niyan. Tapos haluan ng isang Caltex na dugo na tubig. Ay ano, wala man lang kabuo-buo. Yes. Yan guys, ayan siling green, no? Dalawa lang kay nakalimutan. Buti may natira pa. Kalimutan pagbili ng siling green. Ayan ang mga idol, takpan natin. Ayan, naluto ng mga idol. Timplahan na lang natin yan mga idol. Ang sarap ng kain namin yan mga idol.
Grabe. Basta basoy ng Mindanao, masarap. Lalo na pag dugo talaga original. Dito kasi tubig halo. Puro tubig. Ayan na mga idol. Yan na. Salamat sa inyong pagsubaybay mga idol sa short video ko. Ayan na mga idol ang pinising. Oh, ayan na makita yan mga idol. Ang sarap niyan. Nakain na namin yan mga idol. Oh, sarap. Yan ang basoy ng Mindanao mga idol. Simpleng luto. Ilang mga idol? Ayan oh. Yan oh. Simpleng luto lang yan. Ang sarap niyan oh. Init pa. Kain na po mga idol. Shout out lahat. Ingat po lahat. Thank you for your watching mga idol. Ingat po lahat. Have a nice